Ganun lang kabilis kumita ng pera. Basta yun, malinis na paraan. Ay syempre, may blessings na dumating sa atin. Mag-share tayo kahit kaunti sa ating mga idolong nanonood at sumusuporta sa mga vlogs natin. Yo, what's up sa inyo mga idolo? For today's video ay ayan. At mapunta tayo sa Buwak at mag-home service tayo kay Ma'am Melissa Mabato. At yun, itatagid natin yung kanyang bagong RD at bagong cogs. At bago ang lahat, kumuha muna tayo ng pesa. Tara, let's G! Kuha muna tayo ng ating dadalhin. At ito na yung ating dadalhin mga idolo. Yan. Cogs remover, Allen keys or Allen wrench, screw driver, 24 para dito. Ayan. Tapos itong pantanggal natin ng cogs, tapos plies pang putol nitong cable. Yan. Tapos syempre ang langis. Kaya okay na yan. Let's see. So ayan, kompleto ng mga idolo. Yan na. Yan na. Tara, punta na tayo ng Buwak. Let's G.
At iyon, what's up mga idolo, magandang araw at eto na naman tayo sa panibagong video na kung saan ay ayun na nga. Gaya ng nasabi ko nung una ay maga-sideline tayo. Nako, syempre, practicein pa rin natin yung ating mga ginagawa noon kasi nakakamiss din minsan yung mga customer at mga nagtitiwala sa atin, lalo na pagdating sa kanilang mga bike maintenance ba. Ay syempre, nakaka-proud pa rin na kahit papaano ay mayroon pa rin nagtitiwala sa atin pagdating sa mekaniko. Abaw naman kainaman at napahaba pa ay narin na kita sa diversion at ere nga ni, kita mo naman yan. At samahan nyo rin ako sa pagbigay ng blessings. Nako, pag hindi mo tinapos ay pasensya na lang idolo. Ah, syempre naman may blessings pa rin yun.
Idol.
At naere na kita, papunta na kita doon sa lupak. At ere, ay alam mo ba naman ere kung pasaan idi ay kita mo naman yan, oh, ay napakaangas. At maya-maya pa'y nakarating na nga ni tayo sa ating pupuntahan at kukunan ng piyesa. At naere na, ay pagkapunta nga ni natin ay nako, ay iri naman din yung anak ni ma'am at ni sir at iyon na.
Saka kita oh. Ayan. Natagid natin ang pesa. Thank you, idol.
Shoutout kay Idol Bon, yun oh, napakaangas at ere.
Ayan ah.
Tamang handa lang at silid sa bag dahil naroon daw sa bayuhan nila yung ating gagawin.
So ayan, loaded na tayo. Punta na tayo dun sa bayuhan. Ayan, dala natin yung pyesa ikakabit. Let's go!
At iyon ay hindi naman kalayuan din yung bayuhan ni na sir. At nako, sa mga nagabalak dyan at naghahanap ng bayuhan ng palay ay di nila ang man din ere. Ay mapunta ka laang din sa bayuhan din, hindi ko lang alam kung ere bulias nin baga o basta papunta sa Maligaya, sa bagong gawang diversion road ay na ere man din. At ere yung palatandaan yun man din na o tanaw mo na agad din eh. Ay hala, ay tara tayo mag-aayos muna ng bike mga idolo. Ay por bahay, let's G!
Sure!
At iyon na nga ni ay wala ng intro-intro. Pagkadating natin ay syempre diretso gawin na natin ang dapat gawin para tayo matapos agad. At yun na, una natin binaklas ay yung wheelset agad mga idolo, kasi nga ang ating babaklasin at itatakid ay yung ating RD at cogs. At ayan si Sir Francis, nako tamang sipat-sipat lang kung ano yung sunod daw na apalitan ni Ma'am. Abaw naman ay ginhawa noon. At naere nga ni at naroon na, nagpunas na ng pawis at mapapalaban. At iyon ang atkabit pala nani natin ay 10 speed na Deore, ay 1146 man din ang kanyang sukat. At ere yung kanyang RD na napakaangas. At ere na't natanggal na nga natin yung cogs. At nako ay arebea naman yung nagtatatalo na dun sa 11, sa 13, sa 15 hanggang 17. Kaya ayan, mas okay na pinalitan na natin ng isang buo kasi yun na. Syempre, mas masarap padyakan pag talaga nasa kondisyon. Ay pinalitan na rin nga ni namin at sinuggest ko na rin kay ma'am kasi yun nga ang kanyang kadena ay bagong bago. Sayang naman kung mabubugbog lang nung old niyang cogs at yung kanyang old na RD. Kaya ayan, pinalitan na nga ni natin at nako ay mukhang mapapalaban sa ahon ere. Ay kita mo naman yan, 46 teeth ang pinakamalaki. Abaw naman, tapos tubay pa yung kanyang crank. Ay nako, talagang walang ahon ang makakaligtas dito sa setup na ide. Let's G! At iyon pagkatapos nga ni doon sa cogs ay dumating naman, ay hindi pala, dito naman tayo sa kanyang RD at binaklas na nga natin yung chain doon sa kanyang RD. At ito na nga ni ay inabaklas na rin natin yung kanyang cable syempre. Pagtapos noon, yung cable naman ang atanggalin natin kasi papalitan natin ng bagong cable yan mga idolo. At tinanggal natin yung cover ng kanyang dulo ng cable. At pagkatapos nun ay eto na, tamang takid lang ng ating bagong RD. At ito na nga ni mga idolo, abaw naman ay yanong ginhawa wari ng bagong RD na yun. At so talagang maraming ahon ang apatagin. At naroon na, binaklas na nga natin yung old cable at papalitan natin ng bagong bago at fresh na fresh na shifter cable mga idolo. At naroon na, nilatay na nga ni natin yan. At yun na, pinapunta na natin sa dulo at ito na nga ni at naikabit na natin dun sa kanyang RD. At siya na, wala nang intro-intro yan mga idolo. At nako, ayan na nga ni at naikabit na natin. At syempre, ayan na, tono-tono rin pag may time, narito na ang inasabi, ang pinaka main event ng ating pagsa-sideline, yung tune up. At yan na, sa maraming paulit-ulit na adjustments ay ayan, pipilitin nating makuha yung tamang timpla't lalo't bagong-bago yung kanyang RD at cogs. Walang dahilan para magmintis. At na-ere, tamang paikot-ikot lang gaya ng pagpapaikot sa'yo ng jowa mo. Aw, parang may mali na ata ah. Ay Jesus, ay bayani ka dyan. At yun, tuloy lang ang adjust natin para makuha yung tamang timpla ng ating RD doon sa kanyang cogs. At para smooth ang shifting at magganda ang ahon. At pagkatapos nga ni ay nirepack na ulit natin or binalot na ulit natin yung mga ginamit or yung lumang pyesa. At yan na, bahala na si Sir niyaan. Ayun na, ang mahalaga ay okay na ang kanyang bebe ay kay Ma'am pala yun. At pwedeng pwede na ulit isabak sa long ride ay abaw naman. At yun, ang susunod naman namin project dito is yung kanyang hubs at rotor. Kasi kailangan palitan na rin at may tama na yung mga cone ng kanyang hubs. At eto na, binalot na ulit natin para sa final check-up. At eto na, ibangon na at subukan na natin kung success ba ang ating ginawang pagpalit ng kanyang cogs at RD. Let's go! At iyon na nga ni ay abaw ay ginwahan naman niya, no? Tamang ship-ship lang. At eto na nga ni, makikita nyo, yun na ang inasabi. Bang! At kita mo naman tamang akyat-akyat lang at smooth na smooth ang pag-shift niya mga idolo. Saktong-sakto at nako, konting adjust lang yan ay kita mo naman. Sos, talagang parang pwede na waring iahon sa datom ide. Pwede nang ilop ulit. Let's go!
So ere ay okay naman din agad, kabilisan man din oh. At iyon ay saulian na natin at ano, nang kita makasibat na agad. At ayun, tara, let's go!
At yun, okay na. Sir, okay na. Libat na rin ako, sir.
Daan sa bahay, baka nandun na sila.
Sige, sir, nadaan ako dun. At yun. Thank you, sir. Yeah. At iyon ay okay na yung bike. O, see? Ganun lang kabilis kumita ng pera. Basta yun, malinis na paraan. At kaya yun, thank you sa panonood at huwag kalimutan na subscribe nyo yung channel ko. At pindutin nyo na rin yung notification bell. Siyempre. At ingat kayo palagi sa rides. At kita-kits sa daan. Ride safe mga idolo. Bye-bye! At iyon, at dahil natapos na yung ating ginawa, ay ire. Pauwi na kita. Ay syempre, may blessings na dumating sa atin. Mag-share tayo kahit konti sa ating mga idolong nanonood at sumusuporta sa mga vlogs natin. Tara, hanap tayo ng spot yung syempre, walang tao. At yung nanonood lang ang makakakuha. Ayan na. Let's go! Bumalik pa tayo para maghanap ng pwesto. So yun, bahala na kayo ah. Yan. Happy hunting and yun. I-comment nyo na lang dito sa video kung nakita nyo ano. Bye-bye!